Hindi na panatag ang mga mangingisda sa Panatag. Tila ganito ang sentimiento ng mga mamamalakaya sa bayan ng Masinloc sa Zambales, lalo na ng mga baguhang wala pang karanasang makaabot sa Scarborough Shoal. Ito'y dahil ayaw umano nilang maharas ng China. Gaya ng nababalitaan sa mga dati nang nagpupunta sa common fishing ground na hitik sa yamang dagat at iba't ibang uri ng isda. Sa pagsampa ng D Z R H News sa atin ito civilian mission sa West Philippine Sea, nakilala natin ang Bicolanong mandaragat na si Tatay Raul na halos kasisimula pa lamang umanong madestino sa kanluran sa basbas ng amo at may-ari ng bangkang pangisdang kanilang ginagamit. Ayon kay Tatay Raul, kontento na sila sa deep sea fishing o pagsisid sa mga payaw na mas malapit na, mas ligtas pa kaysa sa magtungo sa Panatag Shoal.
Uwi naisip eh, kaya lang ayaw naming ma-harass. Kaya dito na lang kami sa malapit.
Dagdag pa ni Ka Leonardo Quaresma o mas kilala bilang si Canards, leader ng mga mangingisda sa Masinloc, kabilang sa harassment na tinatanggap ng mga Pilipino mula sa mga Chino ay ang sapilitang barter na palugi o hindi patas.
Totoo yung napapabalita na sinasabi na yung kanilang paghuhuli, pag inakyat yung mother boat nila at pinili yung magagandang huling isda, pinapalitan lang kung anong noodles na gusto nilang iabot doon sa mga mangingisda natin. Yung tira-tira nila, yun na lang ang naiiwang may.
Sabi ni Canards, nagbago ang sitwasyon sa lugar mula nang iwan ng pwersa ng Pilipinas ang teritoryo bunsod ng twenty twelve standoff incident. Kaya kahit may twenty sixteen ruling na ang International Court na pwedeng mangisda ang parehong lahi sa Bajo de Masinloc, tuluyan na itong binakuran ng China. Para sa M B C T V Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.